Nasa linya po natin ang uh, spokesperson po ng Office of the Civil Defense, si Mister Junnie Castillo. Uh, Junnie, magandang araw.
Magandang araw, Dennis. Magandang uh, araw sa mga ating mga tagapakinig.
Oh, okay, bossing, uh, sir, ano ho yung mga latest uh, development at ano yung mga latest na impormasyon? Pakishare lang po sa lahat ng mga listeners and viewers ng D W I Z. Uh, Sir Junnie, go ahead.
Ah, sige, Dennis, oh, kasalukuyan nandito tayo sa uh, Bogo City.
Mm-mm.
Uh, kasama ko si uh, uh, ang aming uh, administrator, si Usec uh, Harold Cabreros.
Opo.
Dahil nandito ngayon, personal na bumisita ang ating mahal na Pangulo uh, para personal na makita yung, yung mga pangangailangan dito at saka yung response agencies din, no, yung pagresponde natin dito.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So nandito tayo ngayon.
Oo.
So far, ang ang nakita natin, ano, uh, the search, uh, rescue and rescue uh, operations are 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 done. Kumbaga tapos na. Uh, we have enough uh, search and rescue teams na nandito. Kaya yun actually ang pinakikiusapan natin, no, um, Usec Cabreros at saka si uh, uh, Governor Pam ay uh, nagpahayag na po na as much as possible yung mga papunta pa lang, no, na mga uh, S R R teams natin kung tawagin ay kung mga wag na po munang dumiretso. Uh, make sure nag-pre-coordinate kayo doon sa ating lokal na pamahalaan o kaya sa O C D Region seven, no, bago kayo pumunta.
Okay.
So kasi tapos na po, no, para hindi na tayo kumbaga uh, magsidagsaan dito yung mga search and rescue uh, teams natin.
Opo, opo. Ano pong marching order ng Pangulo, ah, Sir Junnie?
Ang ang marching order pa rin ng Pangulo, no, sa N D R R M C kay kay uh, kay uh, Secretary Teodoro, sa akin din sa O C D kay Secretary Usec Cabreros, at tuloy-tuloy na tugunan ng mabilis at maayos itong pangangailangan ng ating mga kababayan dito sa mga naapektuhan sa lindol.
Opo. Opo.
Inulit niya ito kasi kahapon sa Masbate, ganun din yung binanggit niya, no, na, na dapat maayos, mabilis na matugunan yung pangangailangan ng ating uh, mga kababayan.
Opo. Yung safety po ng ating mga kababayan, kasi kahapon, Sir Junnie, may balitang lumabas na meron daw isang evacuation center na bumagsak yung pader o bumagsak yung isang parte. Ah, uh, totoo ho ba ito? Kasi kumalat ho ito sa social media kahapon.
Itong evacuation centers kasi natin, pagdating sa lindol, no, iba ito doon sa ginagamit ng mga para sa uh, bagyo.
Opo. Yes.
Uh, as, as we know, no, dapat ang evacuation center natin dito are areas actually, evacuation areas ay yung mga open space, lalo't ganyan tuloy-tuloy pa.
Opo. Oo.
So hindi po actually ito advisable na yun yung parehong gagamitin, no.
Oo. Tama.
In fact, ang mga gamit natin dito ay yung mga tent. Uh, tapos as much as possible, kung kaya naman lumikas going to mga kamag-anak na malayo dito sa lugar, ganun yung ating ginagawa.
Mm-mm. Tama.
Doon naman sa hindi lumilikas, ito yung mga nasa open space, yung iba mas they, they, they opted to be uh, near their houses, pero nasa kalsada lang, so naglalagay ng tent.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Kaya actually yun yung isang nakita natin na pangangailangan dito, ano, ang ating mga response agencies ay nagsasama-sama to pull in itong mga resources natin pagdating sa mga tent para magamit ng ating mga kababayan dito. And in the same way, no, kung merong mga private organizations who would want to um, help out also, no, uh, mas magandang inaalam nila from the local government at saka sa O C D na rin, uh, itong mga pangangailangan dito para hindi kumbaga mag, uh, concentrate on, uh, specific areas. Like ngayon, parang overwhelming sa Bogo, no?
Tama.
And there are also neighboring towns here na kailangan din padalhan ng mga food and non-food items. So maganda pong nagko-coordinate. Kaya yung po yung panawagan namin sa ngayon, uh, make sure po naka-pre-coordinate tayo sa lokal na pamahalaan at saka sa O C D po.
Yun. Ah, maganda ho nabanggit nyo yan, Sir Johnny, kasi meron ho tayo mga kababayan na gusto ring tumulong at mas maganda ho talaga may coordination sa O C D o sa L G U dahil yung tulong ay kailangan kumalat, Sir Johnny. Tama?
Tama po, tama po. And as much as, siyempre, ang ating pong mga different response clusters, no, ay, ay nag-iipon din ng mga to at saka agad na nagpapadala, no.
Oo.
Pero ano, siyempre, nagpapasalamat tayo dun sa mga, uh, private sectors at saka dun sa mga, kahit yung mga local governments, no, who are very much willing to, to help out also.
Mm-mm. Tama.
Pero yun lang yung pakiusap natin na as much as possible coordinated. Like ngayon, ang binabanggit ng lokal na pamahalaan, no, sa, sa O C D, and then papunta na rin kay, sa, sa ating Pangulo, no, ang, ang pangangailangan, nabanggit ko na yung tents, no, yung mga hygiene kits, ito yung pinadala namin dito.
Opo. Tama. Tama.
Uh, nagpadala din siyempre ng mga ready-to-eat foods ang D S W D kasi medyo mahirap, no, for, for them to magluto pa. Saka maganda, kundi ba mga ready-to-eat foods ang, ang, ang pinadala dati ng, ng D S W D dito. Ganun din siyempre dahil nga nasa labas ng bahay, no, uh, nasa mga tents, so kailangan din ng blankets, no, mga family kits, mga hygiene kits.
Mm-mm.
Ganun din po yung ano, uh, by the way, ano, um, I, I'll just have the exact number later, no, pero out of the ten areas na, um, na-disrupt po yung linya ng kuryente, eh parang apat pa lang po ang nakakabalik doon. So makakatulong din po yung mga solar-powered na mga ilaw, yung mga solar-powered na electric fans.
Yun.
So malaking tulong po yan, uh, dito. Doon naman po kanina, no, nung nag-uusap na si Usec Cabreros at saka si Governor Pam, uh, ang pinag-uusapan din is, um, sa ngayon kasi, uh, so on hold na po, ano, stand down na yung ating mga search and rescue and retrieval.
Opo.
Pero makakatulong din po kung meron tayong mga, uh, from other areas, no, na mga engineers who would be able to help out doon sa pag-assess ng ating mga infrastructure, no, kung, kung magagamit na ba ito, kung alin yung pwedeng, uh, bumalik na yung mga ating mga kababayan paloob man, may that be government or our private in- infrastructures, no. So malaking tulong din yun kung meron tayong mga ekspertong ganoon at, at this point in time.
Opo. Sir, tama ho yung narinig ko sa inyo. Nag-stop na po yung search and retrieval?
Ah, opo, as of last night din kasi, wala na tayong naiulat na mga missing.
Opo.
Kung mapapansin niyo yung mga reports na wala, opo, wala.
Ah, all accounted for na. Opo.
Although syempre hindi pa natin alam din kung later on o may lalabas, pero hopefully wala na sana.
Yes. Oo.
Kaya kumbaga hindi na, uh, hindi, uh, plus we have more, again, we, we have, we have more than enough uh, search and rescue uh, teams na nandito rin, ano, na nag-ikot, uh, nag, uh, kahapon ay kumbaga tiningnan na yung mga bumagsak na mga structures. So, so far wala na tayong nakitang gan, uh, ganoon, no, na mga for, for that specific date.
Mm. Aha, aha, aha.
Good morning, everyone. Uh, you can hear me na?
Oo, oo. Sir Junnie.
For the contact
Ah, yeah, oo.
Oo. Ta, la, la, sig- oo.
Yun. So kasalukuyan, yeah.
Last question ko na po ito, Sir Junnie. Ah, yung uh, yung integridad po, yung integrity ng mga building at saka bahay ng ating mga kababayan, sino ho nagche-check nito para safely makabalik po sila sa kanilang mga bahay?
aid Secretary through this S N in five to ten minutes.
Sa ngayon, siyempre, no, ang ating ang automatic nito kasi itong ating lokal na pamahalaan, no, yung ating mga engineering offices, ganun din yung ating mga uh, kagawaran ng uh, Department of Public Works, no.
Opo. Opo. Opo.
Ito, tas meron din pong mga uh, kasamahan tayo mga engineers from the private sector na pwede rin tumingin dito, no. Kasama din siyempre yung mga safety officers ng iba't ibang mga teams natin, no, kung mga responders man ito at saka mga iba pa pong mga safety officers na natitingin doon, no. But then again, uh, Dennis, no, kahit kasi um, makita na yung mga infrastructure o yung mga bahay ay okay pa naman that that withstood, no, the, the, the strength of the uh, magnitude of the earthquake.
Mm. Mm. Oo.
Ang isang challenge lang din kasi sa ating mga kababayan, pagbabalik sila sa loob, nagkakaroon pa ng mga aftershock.
Oo, tama. Oo, yun ang problema.
Yung isang problema, like like as early as of last night, parang mga seven hundred na yata ang recorded ng PHIVOLCS, no?
Nako.
So yung yung mayat maya umuuga, yun yung mahirap na babalik sila sa loob, tas lalabas na naman. So it, it creates more, uh, you know, scare and, and trauma sa, sa siyempre sa ating mga kababayan kung nasa loob pa sila ng mga struktura. Kaya karamihan talaga are opting to be uh, outside, sa open space, para hindi na, kumbaga, mayat-mayat dagli ang lalabas.
Oo, so ang payo po natin sa mga kababayan natin officially, uh, Sir Junnie, uh, wag munang uh, bumalik sa kani-kanilang bahay kasi wala naman talaga makakasiguro uh, dahil tuloy-tuloy pa yung aftershocks.
Ah, tama po, tama po, no.
Oo.
Hangga't hindi sinasabi sa atin ng mga science-based agencies like yung PHIVOLCS natin, ano, na maaaring wala na, or ito naman po mga experts natin, no, sa sa structures and infrastructure integrity. So hangga't wala pong abisa na, mas maganda po na, na we, we stay on open spaces muna, or kung kailangan naman po, uh, there were some um, evacuees po, no, na dinala na natin, like yung mga pasyente sa hospital, dinala na to uh, uh, other areas like Cebu City, no, para at least hindi na nasa labas ika nga ng mga uh, infrastruktura dito and critical uh, facilities.
Mm-mm. Mm-mm. Sir Junnie, ilan po yung official na count ng casualties natin uh, if you have the list po?
Yeah, oo, kaninang umaga, ang count na natin for the fatalities, no, meron tayong seventy-two na mga kababayan dito sa na, northern part of Cebu na, um, na nasawi, no.
Opo.
Um, karamihan dito are coming from uh, Bogo.
Mm-mm. Bogo.
Coming from Bogo. Uh, oo, uh, ito kasi as of last night kasi ang count natin from Bogo City alone ay thirty, no, thirty.
Opo. Dami.
At saka doon naman sa San Remigio, yun yung sumunod ay twenty-two. But then again, uh, yung munisipyo din ng Medellin, so meron din tayong reported na sampu doon, no?
Oo.
But then again, uh, Dennis, no, ang, ang lagi natin paalala, these are reported uh, fatalities, no, mga kababayan natin na nasawi.
Opo. Yeah.
Pero for validation and verification, wala pa tayong kompleto siyempre ng mga listahan, ng mga dokumento nito in terms of police report, yung mga gano'n in terms of the causes of death na mga dokumento.
Yes. Opo. Opo.
So for validation po ito lahat.
Opo. Oo. Sir Junnie, kami po ay mayroong uh, D W I Z News F M sa Cebu. Uh, kung sa mga nakakarinig at nakamonitor po ng mga kababayan natin, kung kailangan po nila ng tulong, meron ho bang number o address kayo na pwedeng puntahan?
Kung sa uh, Office of uh, Civil Defense naman po, ano, meron tayo ditong uh, Emergency Operation Center dito sa um, Cebu City.
Opo.
Ano, ang pwede nilang tawagan dito sa ang mga numero po na hotline natin dito, if I may uh, dictate that, uh, Dennis, no?
Sige po.
Uh, ito po yung dalawang numero ng uh, R D R R M C Emergency Operation Center natin sa Cebu. Ito po yung zero nine one seven, seven zero four, one zero seven zero. Yan. Tapos meron pa pong isang uh, numero. Ito naman ay zero nine three nine, nine three one, eight six seven one. So bukod dun sa mga kababayan natin na nanghi, uh, bukod dun sa mga kababayan natin na nanghingi ng tulong, we, we encourage lahat gustong tumulong to coordinate dito sa mga numerong ito para at least malaman ninyo saan ba yung mas nangangailangan na lugar na para hindi concentrated lahat sa Bogo City.
seven one.
And then specific din po, no, para masabi nyo ano yung uh, pwede nyong dalhin at ano yung uh, pangangailangan, no? Kasi minsan nag, dumarami rin yung the same items, no, na sobra-sobra na samantalang kinukulang tayo dun sa mga non-food items.
Oo.
But rest assured, no, that all response agencies ng ating gobyerno ay uh, tinutugunan ito uh, sa abot ng uh, ating makaka, no, uh, na mapadala agad dito uh, ng agaran para dito sa ating mga kababayan.
Iyon. Sir Junnie, maraming salamat po. At alam ko, nag- nag-uumpisa na yata yung programa. Maraming salamat po sa oras.
Maraming salamat, Dennis.
Office of the Civil Defense spokesperson si Mister Junnie Castillo.